Ito mga kadayo, kinuha ko na. May ilaw siya pag nagbumubuka. Anong gano'n? May ilaw. Ang bigat-bigat na. Kadayo nakuha ko. Ayun mga kadayo, yan o. May ilaw-ilaw. Ito, nasa buhangin siya. Ayan o. Meron ako, meron akong mga kadayo. Apat na. Hindi na ako mga kadayo nag-intro. Siguro nagpunta kami dito mag alas syete. Ano? Marami din papangilaw ngayon. Ito mga kadayo, kinuha ko na. Kadayo may ilaw. Ito. Uy. Malaki-laki na. Tingnan mo. Mga kadayo. Ito. May ilaw siya pag nagbumubuka. Anong gano'n? May ilaw. Madami pala dito talaga mga kadayo yung ano, shells bumabaw na yun. Talagang umilaw-ilaw siya. Nakabaon siya. Ito pa, kita ako. Ano? Hmm. Ito. Ito. Kita yung mga kadayo yan oh. Yung iba di ko na binibidyo ano. Halos ito na nakukuha ko kasi walang isda. Yan oh.
Kamoy karla ngirit-ngirit.
Bigat-bigat na yung <laughs> ano ko. Dala. Ah, uy. Malaki-laki. Isa.
Dito. Ayan o. May nakuha naman.
Na yung agos.
Uy, malaki-laki. Wala mga kadayo, hindi kami dito nagtagal. Nagtataib na pala. Buti na lang may nakuha ko yan oh. Pwede na yan. <laughs> Halos wala akong makitang isda. Tsaka dawat. Ito may nakita pa ako.
Wait, doon mahin na.
Ito.
Lumalabas.
Ito lang kinukuha ko. At least meron kisa bukya.
Tulo. Aray na daraw.
Ito.
Tiyaga.
Tinamaan ko.
Saan?
Yan.
Ano? Ah, ito.
Yan dyan.
Ano mo na pala yung shells mo?
<laughs> Laki-laki.
Pwede nang...
Nakahuli si Ningning ng tabangka. Laki na.
Buti nga nagpataas siya.
<laughs> Ayos ah.
Hindi siya bumalik sa ilalim.
Patay na muna. Baka laki na.
Ano?
Punta na kami mga kadayo sa tabi kasi tataib na siya.
Kakasikat. Kasi ganggang ano na nga ba?
Ito yung mga nakuha ko mga kadayo yan oh. Bigat-bigat na. Buti na lang may nakuha ko mga shells.
Ano?
Kung wala, wala talaga. <laughs> Agi.
Rumang ko. Ano dawat?
Ayos ah. Pangalawang tabangka na mga kadayo. Kuha. Ayos.
Nagalabas na siya kasi.
Ito mga kadayo, di ko na nabidyohan. <laughs> Naipit ko. Nandyan sa bato. Kita ko. Okay na to, dagdag na to. Yan oh. Palag-palag pa siya oh. Dito kami dito kami ngayon sa ano sa tabi. Try namin mag ano, kuha ng dawat.
Mm, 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 mm.
Ay, pins. Oh, oh.
Salamat.
Mga ano sa inyo.
Anong, anong isda ito?
Aywan ko kung ano <laughs> yan.
Mga kadayo, pauwi na kami. Konti lang. Kuha namin.
Ting konti lang.
Yan.
Pang-ulam.
Uh, halos ano lang yan.
May pang-ulam.
Ngirit-ngirit.
Na rin. Yeah.
Yung sa'yo, Nining. Ting.
Ito.
Yung nakuha niya.
Yan.
Okay na rin, gagi. <laughs> Okay na. Cham-cham sa'yo.
<laughs>
Ah, yan ang yung kay Cham-cham.
May pang-ulam na rin.
Paano, may pang-ulam na kami.
Kung hindi tayo nagpunta ng dagat, wala tayong ulam.
Kaya nga. Ah, ito paano.